Busog na naman ang mga KimPau fans. May katalibabad pala si Kim Chiu lagi sa dressing room. Ibang klase talagang mabuking ang mga kaibigan ng actress. Mas lalo tuloy ginaganahan ng mga supporters na maghanap pa ng mga ayuda. Uwian na, wala nang pila sa ating chinita girl. May nagwagi na. Walang iba kundi si Paulo Avelino. Nakakatuwa pa naman asarin itong si Kim Chiu. Palaging namumula at nahanap na agad ang mga sagot. Ayon nga sa mga banat ng mga fans, bukod sa stress reliever ko ang showtime, araw-araw, abangers din ako sa mga pang-aasar nila kay Kim Chiu. Aminin din natin na si Vice Ganda ang pinakamaraming ayuda na ibinibigay. Dagdag pa, na sina Jhong Hilario at Vhong Navarro. Kapag kasi sila ang nangaasar, wala kang kawala at mapapatakbo ka na lang sa backstage. Tawang-tawa talaga ako sa mga banat nila. Ayon pa sa isang komento, kahit naman hindi sabihin ni Vice Ganda ang mga ginagawa ng KimPau, alam natin. Yan, kasi nga, detective tayo sa mga sa mga asawa na iyan. Wala silang ibang ginawa, kundi pakiligin tayo. Yung bagong episode na ng What's Wrong Secretary Kim, pinasigaw na naman tayong lahat sa kilig. Ayon pa sa isang komento, alam niyo, yung pakiramdam na busog ka gabi-gabi sa mukbang sa KimPau, plus ayuda ang inilabas ng mga Showtime host. Paano ba itatago ng KimPau ang relasyon nila? Buking na buking na ng sambayanan. Ilan lang yan sa mga nakakaaliw na komento. Sobrang effective talaga ang KimPau Love Team. Ang daming nababaliw sa kilig. Totoo kaya na laging talibabad ang KimPau?